Matulog.
Kuya, ano yung sabi mo kanina, ya?
Ha?
Ano sabi mo kanina?
Isa akong INC. Yung anak ko, iskala ni Pastor Quiboloy. Second year of college, nursing. Ngayon, Torre, kung tanggalin o paalisin mo si Quiboloy dito sa Davao, o ipakulong mo, sino magpaaral sa anak ko? Tukulok ko kang Quiboloy, Torre ka. Di dapat si Quiboloy mapriso. Sa tinuod lang. Tricycle driver lang ko. Pero unsay gihimo nimo, Torre? Wala. Bias ka masyado. Bias ka. Ang pulis Davao maayo. Pero unsay mong gikuha? Region 13 Police. So means nahadlok mo. Hadlok mo kay dili ni inyong lugar. Torre, Iglesia ni Cristo ka. Hindi gawain ng iglesia yan. Sa totoo lang, Iglesia ni Cristo pod ko. Ang akong lokal, Panacan. Sakop ko ni kay Eduardo Manalo. Pero kinsay nagpa-eskwela sa akong anak? Si Pastor Quiboloy. Libre, wala gibayran. Gitanggal pa ninyo ang budget karon sa DepEd. Unsa na may eskwela? Wala na, luoy na kay mga batang Pilipino. Mao na'y dapat ninyo, sir, mga pulis. Swerte mo kay soldado mo dako panahon ni Digong. Pero unsay gibuhat niyo sa Davao? Luoy na kay mga tao. Oh, gusto pa niyo prisuhon si